Tumatakbong presidente. Maraming sumusunod eh, di ba? May mga konsehal, may mga vice, mayor, at iba't iba pang posisyon.
Mhm.
Ngayon, unang katanungan ko, Sir Dean, nasa iyo ha, bahala ka na magsalita ako. Ano, ano ba talaga, anong say mo sa dumaraming mga dating atleta na sumasabak sa politika?
Mhm.
Bakit?
Well, unang-una, depende yan, no? Kung talagang kaya ba nila.
Mm-hmm.
Yan ang uh, big question. Um, whether you're an athlete or whether you're a professional from some other field of endeavor, um, business, uh, lawyer, doctor, um, everybody has a right to aspire for the highest position of the land.
Aha.
Pero importante, number one, kaya mo ba? Pangalawa, yung puso mo, yan ba ay puso pansarili o pambayan?
Mm-hmm.
Um, pangatlo, um, do you have the ears to listen to the people?
Mm-hmm.
Can you feel the pulse of the people kung ano kailangan ng ating bansa? Um, yun, nakita natin yung uh, picture ni uh, Senator Manny Pacquiao.
Mm-hmm.
Um, I can say that he is a good friend of mine.
Mm-hmm.
Um, as early as December of last year, um, sinabi niya sa akin that uh, yun, no, uh, may balak siyang tumakbo uh, for president because he actually feels that uh, he has a very, very good understanding kung anong problema ng
Mm. Aha. Mm-hmm. Pinat naniwala ka ba? Agad?
Ha?
Naniwala ka ba agad sa kanya?
Um, oo eh. Because unang-una, sincero siya eh.
Aha.
Um, makatao, uh, alam ko, number one, hindi siya corrupt.
Mm-hmm. Aha.
Yung ginagamit niyang pera, kanya. Uh, at uh, hard work, hard earned, uh, blood, sweat, and tears.
Mm-hmm. Pinagbasagan niya ng mukha yan eh.
Wala siyang ginagamit na pera ng ibang tao o gobyerno man uh, for his own personal purposes.
Ah, ah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Namimigay pa nga siya, no? Um, so, I just feel that he's so sincere.
Correct.
He's a genuine person. Um, he feels he's competent and talented to become a president. Marami na siyang pinuntahan ng mga tao na nagbigay sa kanya ng advice, guidance, lessons to be able to aspire for such a high position.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Will I vote for him?
Alright.
I think I reserve the right of privacy for that, no? All I can say is,
Ah, tama. <laughs> Wala ka sa Senado, Sir, Sir Quinito, ha? Ako lang kausap mo, ha?
oo, <laughs> oo, oo.
<laughs>
Alam mo, marami kasi mga uh, aspirants for president who are competent, who are talented, who are hardworking, uh, who are sincere, um, who can contribute to the country's economy.
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, depende yan sa mga tao natin, sa mga kababayan natin.
Mm-hmm.
Sino ba napupuso nila? Um, who do they believe?
Mm-hmm.
Who do they feel has the country as the number one priority?
Alright.
Yun.
Okay.
Um, ako, meron akong, meron akong kandidato.
Okay. Sir Quinito.
Hindi
Una sa balita, una sa impormasyon, hindi pahuhuli sa entertainment at musika. Dahil lahat andito na, araw-araw. Kasama ang buong puwersa na nangungunang tabloid sa bansa, Abante, L na L.